Yun, nasiraan yung kasama natin, migo. Ah, hilahin natin. Ay, yung hilaan to. Sira. <laughs> Ha? Sungsong. Otso. Otso. Why? Uy. Uy, wa man sungsong ni. Lah. Patay kang bata ka.
Pero ko ah.
Ha?
Ako na sa payaw.
Oh.
Lansang ning kining kuan, kining bayan.
Oh.
Buang wa ko kabal, wa ko kabantay nga nabang dasmag sa payaw, hiwid.
Nabunga ka sa bayaw?
Hiwid ang ano pa ko ito na tikaw. Tawa.
Kabuang. <laughs>
Rata na ako yawa sa kala ko mader na banggaan ba. Naggamit ko eh.
Amigo, puro kami kargado. Hapon na, sayang ano, balik pa sana tayo.
Langani na ah.
Ngani na. Ah, doon lang tayo, bukas na tayo babalik doon. Wala pating flasher tayo. Oh. Ha? Ay, naputol ang yoyo. <laughs> Asa to na? Asa? Okay. Ge, pwede. Putol ang yoyo pala mga amigo. Bantay na kami sa mother boat, magpatimbang na kami. Ah, walang pa tayo mamaya. Oh, grabe, sakit sa mata. Sakit sa mata mga amigo. Talsik ng dagat. Ayan, basang-basa tayo. Dito na tayo sa mother boat. Ayan yung mother boat. Akyat na tayo mga amigo. Kung ilang kilo itong huli natin ay uh, update tayo sa mother boat. Thank you Lord sa maraming blessing ngayong uh, unang adventure natin. No? Unang araw ng adventure mga amigo. Uh, sulit ka agad yung dayo natin. Alright. Yan.
Si Badyat ang tuna dito. Sige silang latak oh. Kailangan sulitin ang ano, amigo. Ah, kung anong kakain ay yun lang huhulihin. Merong masamang panahon na nag-aabang kaya kailangan mara, makarami ka agad. Hindi tayo mag-ano ng tuna mga amigo, matagal yung tuna. Unless na lang kung sibad na sibad, no. Magtutuna tayo. Ngayon, dito muna tayo sa maliliit kasi sibad na sibad. <laughs> Para bigla ang kalakal. Kaya sila, nangaska sila oh. Burlo! Sibad din sa madre oh, kaskas. Kaskas amigo, sibad sa madre. Tirada na naman si Pedro. Oh. Oh, pero. Akyat na, akyat muna tayo at magpatimbang tayo. Let's go! What? Wow, tulingan, sibad sa mother. Bantay, Loy! Uloy! Hay, panty! Panty na naman! Ang panty! Pa! Paa tuhod, balikat ulo! Paa tuhod, balikat ulo! Ito. Ah! Ah!
Puno pala, puno, puno.
Puno, puno, puno.
Oh, kunti lang, kunti lang, kunti lang, kunti lang.
Pastilan, Dods. Uno, dos, tres. Ah.
Oliver, kwenta kilo. Puntahan. Bigay.
Bigay.
Si Mang Oliver. Bon. Ay, bandila! Bangat dito, kung kapatid na kayo.
Oh, sige. Alright, nandito na tayo sa mother boat, boat mga amigo. Magtimbang na tayo. Let's go. Huli si Oliver bigay. Puntahan. Ah, di ko sa gagmay kay. <laughs> Gagmay ra ko. <laughs>
Lubid.
Wow, nangingi. Sabi ko, kita dos.
Wow, naninilaw. Ha?
Kita dos kilo sa kuha.
Ah, hayahaya nimo ba?
Ang bigay.
Bigay. Mo?
Ikaw kan, ikaw
Nikaon og alas nuwebe, nikaon nakuha og alas dos.
Ikaw ahod, singko lang.
<laughs>
Dali mo siya, sila kumbate.
Gisi mong bawa na tulo.
Upat, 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 apat na sepuluh kape.
<laughs>
Grabe. Bigay. Board nila, Purbida, Persiwa. Sige ba, sige ba, tara.
Purbidag nga no.
Purbida, Loy. Purbida, Loy, Purbida, Loy.
Purbida loy, purbida loy. Naglata kayo loy. Ha?
Ikaw, bandila, ikaw.
Wala na, tama na. Dalawa lang. Try po na boards ba? Klaro ha boards ha?
Sabi ka lang totoo, amigo.
Klaruhin mo mga boards ha?
Sabi ka totoo, kung bandila pa.
What? Uy, wakoy.
Wow, sige. Gamay yung karotelo.
Ha?
Siguro ko dami bululi ay.
Daghang gani.
Ah, sino nagbalik kay kayo?
Okay.
Ito, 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 ito sa'yo, dalawa.
Opo, opo.
Sige, sige, kuskas, kuskas.
Timbang, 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 timbang.
Talaga ni.
Ay, ginuha na ang golden key. Wala.
Dito naman yan, bulolo. Ay, ano pala ito? Malaki.
Buksan mo na yan, buksan mo na. Bara, bara.
Buksi, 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 buksi.
Bara, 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 bara. Ay, nasa puti ka yata.
Tira, oh.
Isa mo na.
Oh. Ay! Liyaw!
Tama birds.
Bro, bandira. Bandira natin mo.
Okay.
Loy, bara. Paglikot ka. Dali yung isa sa pisto mo. Muna yung isa, yung isa. Nasa ilalim.
Dilawan.
Timbanganan niya, timbanganan.
Bihira naman ako.
Kini?
Woo!
Ha?
Timbangan yan.
Ito?
Dalawa, ayan, ganito kulay. Ito.
Ah.
Yung ano lang, bandira.
Ipangbitanganan nila timbangan.
Timbang na sa'yo. Ito.
Oh, timbang na yun lahat.
Ito.
Oh, fifty-one, ugwan, twenty-two. Tulingan, fifty-one.
singkwenta y uno. Ngi.
Dili ni timbanganan. Dili duha raw.
Dadong.
twenty-two ang karaw.
twenty-two!
twenty-two karaw. singkwenta y uno ang tulingan daw kay Fernando. Timbang na amigo, timbang.
Oh, lo, lo. Bandira, bandira.
Ah, tulingan o, sus. Wah.
Para na.
Tuloy, bantuloy.
Ha?
Kana overload na.
Ini?
Wa ko naglatak-latak dito, para kadaghan ko ba.
Dili katong tinalian. Turo oh, sudlan. Mo na timbangan na. Ah, mo na. Unahon na mo na unahon.
Hain.
Kana na tali.
Hain na ang utlanan, nge.
Okay.
Wala na.
Hatian man ang laban.
Di anong laban. Kaundak man, putol akong undak, mga karaw bang maon.
Hindi, pagnipis na, patungin lang.
Yata kasya.
Nipis na siya, patungin na lang. Kaya maghilo man gyapon mamaya.
Ah, malapit naman puno. Loh.
Kalahati na yun.
Kalahati na ba? Saglit lang.
Oh, sige, pwede na. Oh.
Lah.
Isay mo igo ako, ikaw.
Ha? Makuan man, masayad.
Yan, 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 yan.
Kasya pa? Dong. Apa na di?
Wala na.
Ha?
At ay ayos lang.
Oh, tulingan.
Oh, oh, isda, isda, isda. Kaya dong.
Peace. <laughs>
Sige dong.
Ha?
Sige.
Ha?
twenty-five.
fifty-five. fifty-five, loy.
five five.
Loy, as loy, as loy, as.
Lah. Ay, paday.
Oh.
Banyera yun.
Ini mo ni.
Oh.
Oy, wala nalagay.
Nandun na. Wala lagay. Nandun na, yung dalawang banyera.
Ingat na rito.
fifty-five.
Ingat nyo rito din lahat.
Nandun na, ito na. Yung dalawang banyera kanina. As lagi, as.
City.
Ha?
City.
Eh, kanina yung may laman ilo.
City. City yo.
Tulingan gyapon.
Tulingan City.
Tulingan.
Tulingan.
Oo.
Oh, para City. Eh, di pala. Luloy kasi ay.
Kaya sinabi ko kung
Sino jump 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 jump. Was dilawan to, muning ko og latak oh. Mundak ngaon. Nagko kayo. Oh.
Speed na.
Nge. forty-five. Uy.
Nawa mga
<laughs>
Angat ba? Oh.
Nabugto akong undak. Wangoy siya ngoy.
Oh.
Ila.
forty-five.
Ha?
forty-five.
forty-five. Karaw. forty-five. forty-five.
Oh, tara, katag dito.
Oh, ah, malapit na. Malapit na may kapuno.
Ay, ay, ay.
Ice, ice, baby. Ay, may nylon. Ba, masira eh, magulo yan.
Kay Napoleon na, kay Napoleon.
<laughs> Napoleon, abi ba? Uy, meron pa to, no? Pesa di, mana ton? Hmm. Ah, muna mo kauglatak, bi, basta kay dito. Ah, sa dito layo kayo gipa oh. Napo dito.
Piruli kay wa man mo latak-latak dito, diretso na siya panubig.
Oh, no.
Oh, nakauli isag sayo.
Eh. Daw.
Kami nga naglatak-latak.
Eh, tagtulo ka buk yang taga. Tuwa subid. <laughs> Tuwa si karaong. Subid na nito no. Tigpa mga ano.
Tagpo ba oh? May maganda ganyan.
Oo, kay dali dali rin puno ba?
Hatian ang laban ba? Di hatian pati.
Oh, hatian.
Ya, tulawod.
Maalon. Maalon.
Sige.
Pila?
forty-six.
forty-six. forty-six katonton, Dilawan. Dilawan. forty-six. Hiluloy, hiluloy, hiluloy.
Kita.
fifty, tulingan. Tulingan katonton. Wala na. <laughs> Halika mo na tanggal. Munti na amigo. Kalahating tonelada na huli namin. Ah, nagkuha sa ko ano?
Ano mo, abante mo na rin.
Ano mga gabi ba?
Naputol ang yoyo ko.
Di. Pa. Antay rin sa. Ma, mano ito? Bigat to. Ah.
Barang sa kapusin.
Pusing ka no? <laughs> Pasti lang ginabi ah.
Ah, amigo.
Ha?
Ano na
Bigan?
Sige,
Okay na lang.
Ayan, hindi na
Isgi ah.
Hindi na lang.
Isgi ah. Ay, buslugiro oh.
Walang muraho.
Wala ni kaon rig ko anong nang barilis no. Moro to ko.
Kasi kurang big ay dato sa sintahan.
Moro tong isa ka bok.
Dato usa.
Ah, manubid lang ko eh.
Oo.
Di na di na ko kay nay apaso ng panahon ay. Ay masamang panahon. Manubid ako ani, di na ko mulatak. <laughs> Alam mo kaon ni gabi ba no? Gwapo sulog ba?
Ay,
Dito, gwapo dito lag na mga dilawan yun.
sabi dito, tao kayo tao kayo sa tao pa natin dito.
Wala na. Okay.
Mukaon sa driblo.
Wala. Kaya kayong tao sa latak dito.
Dito kay sige panggawas dito ang kuan ay.
Ah, dito. Oh, kahit sa baba, agawas ba?
Tulingan. Ang ang apo nga nito dito.
Layo.
Pero dito kumbaga among nasa lubong. <laughs>
Ay, sablik-sablik naman, Brown. Yan, ito na amigo, kalating ano. Kalating tulinada. Ah. Ah, tama na, Brown. Tama na yan, oy. Tama na yan. Tama na. Ha? Iluham na yan mamaya. Ah, tapos na. Alright, tapos na. Yun, tapos na naghilo mga amigo. Ah, nalagay na namin sa bodega yung ano natin, ah, huli namin. Lagay na namin sa bodega yung huli namin. At ah, nakapagpatimbang tayo ng fifty-seven, ah, fifty-five na tulingan mga amigo plus ah, seven kilos. Bali sixty-two ang ating tulingan. At forty-five naman yung ano amigo, ah, yellowfin, no? Ah, maganda ngayon kasi maraming yellowfin din, maraming tulingan. Ayos to mga amigo. Magandang ano, ah, sinyalis para sa kalakal. Mas maganda kasi maraming dilawan kaysa tulingan, no? Meron pang oras para mag-adventure mga amigo. Kaya naman ay update na naman tayo sa next video mga amigo. Ah, sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa mga uh, walang sawang nanonood sa aking mga video, no? Sa mga sulit kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Until next video mga amigo, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw o pag-amping mong tanan. Bye bye.